What's up guys? It's Justin Time and welcome back to my channel. It's twenty twenty and this is our first vlog for this year. Kaya naman, bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong batiin ng Happy New Year! Yan! Energy! <laughs> Energy! Yan, meron tayong torotot.
Ginagawa mo.
Kamusta ba yung celebration nyo ng bagong taon? Sana naging masaya, naging makabuluhan kasama yung mga pamilya nyo. Itong bagong taon, panahon na naman to para mag-isip tayo ng mga New Year's resolution. Panahon din para gumawa tayo ng sariling mga plano. Kaya naman panahon to para bumili tayo ng mga bagong planner sa mga coffee shop. Nag-ipon pa tayo ng mga stickers. Yung planner naman, magagamit natin for two months at most, di ba? <laughs> Ako lang ba yung ganun? Pero kasi di ba, enthusiastic natin every New Year, iisip tayo ng isip ng mga plano. Pero ayun, at some point, nakakalimutan na rin natin magsulat. Kayo ba guys, naniniwala kayo sa New Year's resolution? Marami din talagang gumagawa ng New Year's resolution, pero may ilan ding hindi. Kasi nga naman, pwede naman tayong magkaroon ng resolution any time of the year. Pero ako, gumawa ako ng New Year's resolution for our channel. Gusto ko sa channel na to, sa taon na to, mas makilala natin yung isa't isa. Kaya naisipan ko for our first vlog, i-reintroduce ko yung sarili ko. Yun, kaya naisipan kong gumawa ng ten facts about me. Yan. Isa to sa mga unang ginagawang vlog ng mga bagong YouTubers. And ako, medyo nakakahiyaan ko, pero dahil nga gusto kong mas makilala natin yung isa't isa, eh, yun. Pero, hindi to yung mga usual facts ha, yung mga basic stuff tungkol sa akin. Habang nag-iisip ako ng ten facts, ang mga naiisip ko, yung mga unusual hobbies na ginagawa ko. Medyo weird sila, kaya wag niyo akong i-judge. <laughs> Hashtag bawal judgmental. Yung gagawin nating flow, from one to ten, yung ten yung pinaka-weird. Nag-asul nga rin pala ako kasi ito daw yung lucky color this year. Yan, kahit hapit sa akin, kahit masikip. Bago tayo magsimula, bago ko ituloy yung pagbibigay sa inyo ng ten facts tungkol sa akin, huwag niyo rin kakalimutang i-like tong video na to at mag-subscribe sa channel ko. Pati na rin nakalimbangin ang notification bell para naman maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga upload. And also, comment nyo din below kung saan kayo nakaka-relate doon sa mga sasabihin kong ten facts tungkol sa akin. And sa mga kaibigan ko, ano, ano ba yung mga alam nyong facts tungkol sa akin? Comment nyo below. Tsaka, ito lang talaga yung mga weird facts tungkol sa akin. Marami din naman ako mga good side, di ba? Pagtanggol niyo ako mga kaibigan ko. <laughs> So yun, let's start. Mag-post tayo every number. First fact.
Ginagawa mo.
Papahirapan ko pa yung sarili ko mag-isip ng posing. Hindi naman ako model para mag-isip. Kaya makakornihan yung mga posing natin. So unang fact, meron akong tig-isang balat sa kamay at saka sa paa. Parehas na left side. Papakita ko sa inyo ngayon. Ito. Yan. Balat yan. Di yan ano, dumi o kaya sulat. Ano yan, since birth yan, may ganyan ako. And dun sa paa naman. Ayan, ito sa paa. Pakita ko talaga yung madumi kong paa. Ayan.
Lagi ako ininis ng mga kaibigan ko dati tungkol dyan sa balat ko sa paa. Kasi sinasabi nila nakatapak na ba ako ng kung anong madumi. <laughs> Ganon. Sinasabi ko lagi, balat yan. Yun, di ba sabi nila kapag daw may balat ka sa kamay tsaka or sa paa or mole, parang pag sa kamay magastos ka and kapag sa paa naman magala ka. I believe na totoo yung sa paa kasi lagi naman talaga akong maalis. Di ba nga, mapapansin niyo naman sa mga vlogs natin.
Huh?
Ingay. Mapapansin niyo naman sa mga vlogs natin na lagi ako nagta-travel, lagi, lagi akong umaalis. Kahit nung bata ako, lagi akong umaalis sa bahay. Alas sais pa lang ng umaga, lipat na ako sa kapitbahay at makikitulog ako doon sa kapitbahay. <laughs> Lilipat lang ako ng higaan, kumbaga. Pagdating naman doon sa magastos, hindi naman ako masyadong magastos. In fact, yung fact number two natin,
Nope.
second posing. Yung fact number two natin, hindi ako masyadong magastos, matipid ako, actually. Tataka nga yung mga kaibigan ko, pati yung mga kapatid ko, kung saan daw ba ako kumukuha ng pera. Eh, sa totoo lang, malakas talaga ako magtipid at hindi talaga ako magastos. Saan daw ba ako kumukuha ng pera and dalas-dalas kong umalis? Yun lang yung ginagawa ko, lagi ako nag-iipon. Hindi ako impulsive buyer. Siguro pagdating lang sa mga damit, pero minsan na minsan lang yun. Pero one time, big time din naman ako. May pinag-iipunan ako para gastusan. Ayun nga, yung mga travel. Third fact.
Ginagawa mo.
<laughs> Ang pangit. Sorry. Anyway, pangatlong fact tungkol sa akin, meron akong aso, si Pochi, pero matatakotin ako sa mga aso, lalong-lalo na yung mga asong hindi ako kilala, lalong-lalo na yung mga nasa kalsada na mga ano, on the go, mga biglang nangahabol, yan. Takot na takot ako dyan. Madalas ako mahabol ng bata ako. Personally kasi, meron ako nakikitang tao na kinakagat, yung kapatid ko, kinagat siya ng aso in front of me. And ayoko din talagang nakakagat kasi ayoko ma-injection. Side fact lang, takot ako sa injection and takot ako sa dugo. Takot ako sa injection kasi mas nasasaktan ako doon sa mga small pains na ginagawa sa katawan, yung mga injection, ganyan, mga tusok. Ayoko ng ganun. Pero doon sa dugo talaga, parang doon ako meron parang phobia. Ayokong gamitin yung mga psych terms uh, casually, pero one time talaga, dumalaw ako sa kaibigan ko kasi na-hospital siya. And timing talaga na doon siya kukuha ng dugo. So napapanood ko yung nurse na kinukuha na siya ng dugo and unknowingly nahihiga na ako doon sa sahig. Yun pala na parang nanlalata na ako. <laughs> Hindi ko talaga alam. Nakakahiya pa doon sa pamilya na nakahiga na ako doon sa sahig. <laughs> Nagdilim yung paningin ko ng time na yon kaya nakakahiya. Fourth fact. <laughs> Pag ako nakakita ng friend in public, halimbawa sa mall, na hindi ko alam na nandun sila, yung unplanned meet-up, nadidisorient ako. Lalo-lalo dun sa mga kaibigan ko, hindi ko madalas makita. Yung mga long time friend, tas makikita ko, for example, sa mall, medyo na-awkward talaga ako, natutulala ako, hindi ko alam yung gagawin. May dalawa akong tendencies. Kapag yung malayo ka pa, tapos nakita kita na una, ang tendency ko, iiwasan. Pag naman yung malapit ka na sa akin, tas tsaka pa lang kita napansin, at nagkita na nga tayo, yun, matutulala ako, give me some time, give me two to three minutes para mahimasmasan. <laughs> Para ma maayos ang usapan natin. Hindi naman sa snob ako or ayoko ko yung makakausap. Talagang tulala lang po ako. Ganun. Pasensya na. <laughs> Panglima.
Iron Man, di ba? Sa pagkain, kinakain ko yung pinakamasarap na part sa dulo. Halimbawa, bibili kami ng pizza sa Pizza Hut. And yung favorite namin pizza na binibili doon is yung stuffed crust, yung may mozzarella cheese sa uh, parang sa dulo ng pizza. Then, ang gagawin ko, syempre kakainin ko yung, yung may toppings na part. Pag nandun ako sa parang breadstick, gagawin ko pa doon sa breadstick na yun, parang babalatan ko pa para matira yung mozzarella cheese. Then, kakainin ko muna yung mga balat na bread. Saka ko kakainin yung last part, yung mozzarella cheese ng isang buo. Pati sa ulam and sa kanin. Ang gagawin ko, konti lang yung kakainin kong ulam kasama nung kanin para sa bandang dulo, meron pa akong papapakin. Ako lang ba yung ganun? Weird ba yun? <laughs> Ewan ko. Gusto ko talaga last bite is yung pinakamasarap na part para, wala lang, satisfied yung stomach ko hanggang dun sa pinaka-last na, na kain. Comment below kung pati kayo ganun, para di lang naman ako yung mukhang weird dito, di ba? <laughs> Sixth fact.
Huh?
Di ako masyadong sanay mag-multitask. Nag-uusap pa kami ng kapatid ko while I'm watching T V, halimbawa ganyan. Madalas mangyari sa amin to. Kapag nagfo-focus na ako dun sa T V, kahit kinakausap ako ng kapatid ko, halimbawa tungkol sa laro, hindi ko na naintindihan yung sinasabi niya.
Huh?
Umuoo na lang ako na umuoo. Kahit siya alam niya na na, ah, hindi na ako naintindihan ni Justin ito. Kaya minsan, pinapos ko muna yung T V para maintindihan ko yung sinasabi niya. And likewise, kapag nakikinig na ako sa sinasabi ng kapatid ko, yung pinapanood ko naman sa T V, hindi ko naiintindihan. Ang dami nakapansin sa akin ito. Sa school naman, kaya ko naman mag-multitask. Pero yung sa mga simpleng bagay, mas gusto ko talaga nagfo-focus ako sa isang bagay. Kasi medyo goal-oriented ako. Ba? <laughs> Binuhat yung sarili. Medyo talaga, pero totoo, gusto ko mag-focus sa isang bagay. Kaya kailangan talaga matutong mag-multitask. And bilang isang vlogger, mahirap din talaga hindi sanay. Kasi hassle siya, lalo't lalo na na dapat habang nagke-create ka ngayon, meron ka na iniisip na iba pang content, nag-e-edit ka na rin, ganun. At some point, kailangan ko din matutunan yun. Kaya ngayon, kaya ngayon, tinatry ko talagang mag-multitask. Yan. So, pampito. O, ganyan ba? Pampito. So, sobrang sakitan ng tiyan ko. As in, alam to ng lahat ng kaibigan ko. Kasi anywhere, anytime, talagang sinasakitan ako ng tiyan. Kaya ako, every time, meron ako dalang wet wipes. Kung wala naman, yung mga kaibigan ko, for sure, meron yung dalang panangga para sa akin. <laughs> Nung una talaga, nahiya pa ako mag-C R in public. Kasi iniisip ko, medyo kadiri siya. Nung bata ako, ganun yung thinking ko kapag nagpo-poop ka anywhere. Pinipilit ko sa bahay mag-poop. Na-realize ko, normal naman na ginagawa ng tao yun. Saka may nagsabi sa akin din naman na wag na akong mahiya kasi lahat naman ng tao ginagawa yan. Pero tip lang sa mga madalas din sakitin yung tiyan.
Huh?
Una, syempre, magdala kayo ng wet wipes para meron kayong panlinis. Para lagi kayong sanitized and yung pati yung paligid, yung, pag, yung C R na gagamitan nyo. Syempre, public C R pa din yun. Alamin nyo kung saan talaga best mag-C R. Una dyan yung sa restaurant, pangalawa sa mga coffee shop, tsaka doon sa mga, pati na rin sa mga fast food restaurants, diba? Okay din yung C R nila. Tsaka ako, meron pa akong isang style. Kung ayaw nyo naririnig kayo ng katabi nyo na nagsi-C R or someone inside the C R, at kung meron namang liquid soap dun sa C R, ang gawin nyo, kumuha muna kayo ng liquid soap, buhusan nyo yung bowl ng liquid soap and pabulaan nyo. Para kapag tuwing pumapatak yung biyaya, eh hindi masyadong marinig. Ganun yung style na tinuro sa amin ng teacher ko nung high school. <laughs> Yun. Tsaka para di rin masyadong maamoy yun, binablock ng mga bubbles, di ba? So, ayun.
Meron pa tayong a little chemistry or science dun sa tip na yan. <laughs> Eight fact. Yeah. Medyo paranoid ako, may pagkapraning ako. Alam to na ilang kaibigan ko. May pagka-warrior ako, yon. One time, nagpunta kami sa Calaguas, sa may Camarines Norte ng mga kaibigan ko. Tatlo kami. Nag-joiners club lang kami, joiners trip. Joiners trip, parang bubuo ng isang sixty na tao from different groups para sulit yung van na gagamitin. Travel by land lang and madaling araw kami umalis. So the whole time talaga, nakafocus na ako doon sa kalsada tsaka kay kuya driver. Lahat sila nakatulog na. Ako lang yung hindi. Kahit mismo yung driver namin medyo napipikit-pikit na. As in, gusto ko na nga pumalakpak ng ganyan para magising siya. Nagaganyan-ganyan siya. So sobrang kabado ko nung time na yun. As in, hindi ako nakatulog ng buong biyahe na yun. Isip ko kasi baka may masamang mangyayari, di ba? Tsaka, hindi ko pa naman masyadong kilala yung mga kasama ko, lalo na si kuya. Hindi ko alam kung paano siya mag-drive. Baka mamaya kaskasero siya, ganun. May pagka-overthinker ako. Yun, isa, isa to sa mga bagay na gusto ko talagang baguhin sa sarili ko. Yung parang maging kampante ka, mas maging, mas maging spontaneous ako. Katulad nga ng sinabi ko kanina, yung mga unplanned na meetups, may ano pa ako, may anxiety pa ako. Kaya yun, tinatry ko talagang baguhin yun. Parang hindi naman ako sobrang stressed, di ba? <laughs> Chill lang, spontaneous lang, masaya lang, di ba? Go with the flow minsan, pero minsan kailangan din planuhin. Pang ilan na ba? Pang siyam! Sa isang movie or sa isang T V series, especially sa Hollywood T V series and movies, gusto ko talaga na-spoil ako. Nagtataka nga sa akin yung mga kaibigan ko, halimbawa sa G O T or sa How to Get Away with Murder, gusto ko munang basahin yung summary, gusto ko munang alamin kung ano talaga yung nangyari for that episode bago ko siya panoodin. And sabi nila, ano, nasaan na yung fun niyan? Parang alam mo na yung mangyayari. Pero sa akin, yung fun doon, yung alam ko na yung mangyayari. Para ano, alam ko na yung expect ko doon sa movie na yun. Siguro nga dahil may pagka-praning din ako. <laughs> Ako lang ba yung ganito na gusto ng spoiler? Pero kung kayo din guys, comment below. Para naman di ako nag-iisa, di ba? <laughs> So last one, pang number ten. Nung high school ako, until second year college siguro, madalas akong mag-knock three times kapag may naisip akong masama. Yun, para ko siya pamahiin. Ewan ko kung bakit ko ba naisipang gawin yun. Pero isa yun sa mga forms ko para i-release yung anxiety ko. Yun. One time nga, nung college ako, bilang psych major ako, yun, pati yung mga kaklase ko, syempre. Napansin nga nung isa kong classmate na nagnanak ako. Tinanong niya ako kung bakit ako nag-knock. Sabi ko, eh pagka ako may naisip akong masama, ginagawa ko yun para, para ako i-release yung stress or yung anxiety. Eh sabi niya, ang weird naman. Tapos yun, may, medyo may na-explain siya sa aking psych, ano, trivia. And then naisipan ko, oh ano, medyo weird pala talaga. Simula nung binago ko na, hindi ko na masyadong ginagawa hanggang ngayon. Actually hanggang ngayon, parang hindi ko na siya masyadong nagagawa. Marami pa yung technicalities. Una, dapat sa wood ko siya gagawin, yung pag-knock. Kapag hindi sa wood, pwede sa paper kasi iniisip ko, made out of wood naman yung mga paper o yung mga pera. Yun, pati sa pera, ginagawa ko, nagna-knock ako. Parang ano eh, parang ina-apply niya yung rule of thirds. Kaya minsan kapag halimbawa sumobra ako ng knock, naging apat, ang gagawin ko dapat, parang dapat maging divisible by three yung knock ko. Gagawin ko, dagdagdagan ko pa hanggang sa maging siyam. Parang ang logic, three times ako nag-knock ng three times. Ganun.
So, yun yung pinaka-weird na fact tungkol sa akin. Pasensya na kayo. <laughs> Huwag niyo ako i-judge, baka mamaya mag-unsubscribe kayo sa akin. Yun lang guys, sana may natutunan kayo tungkol sa akin. And sana hindi niyo ako ibabash, hindi niyo ako i-judge. And wag niyo, wag kayo mag-unsubscribe sa channel ko. Ang goal ko naman ay mag-share sa inyo ng mga info tungkol sa akin. Pero kung nawirdohan pa kayo, eh parang naging fail pa tong ten facts about me, <laughs> di ba? Comment below kung saan kayo nakarelate. And sa mga kaibigan ko, comment below kung ano yung mga bagay na alam nyo tungkol sa akin. So guys, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko and i-like tong video na to. At kalembangin ang notification bell. And sabihin niyo sa akin kung approve din ba yung just in time na yan. <laughs> Nag-isip ako ng intro eh. Kung meron kayo naisip for our channel, eh comment below. Para naman meron tayong signature na intro. So yun, thank you for watching. See you again in my next vlog. Bye!